Guys, ngayon guys, pag-uusapan natin guys yung bago mong mga upload sa YouTube na kaunti lang mga views o kaya halos walang views. Kahit dati marami namang views yung mga video mo, pero ngayong mga upload mo eh napapansin mo parang kakaunti lang talaga. Kasi nga ako guys, nakailang upload na ako, so tiningnan ko halos minsan hindi pa umabot ng 100 views. Halos minsan hindi rin umaabot dun sa mga luma kong videos na nagkakaroon ng 40,000 views, nagkakaroon ng 15,000. Sa kagaya kong small channel guys, kailangan ko talaga makakuha ng maraming views. So nagsipag ako sa pag-upload. Ngunit nitong mga nakaraang araw, inapansin ko napakakaunti lang talaga ng mga views na nanggagaling sa mga bago kong video. So hanggang na lang sa nalaman ko, tiningnan ko ang settings ng YouTube Studio kung ano nga bang nangyari, bakit kakaunti yung mga views ng mga bago kong video. At yun guys, nalaman ko pala na meron palang settings ang YouTube Studio na dapat pala ma-on. Kasi nga dati, iba yun pala dun, may iba palang settings na nadadagdag. Kumbaga may bagong settings na nadagdag dun sa YouTube Studio na dapat pala ay naka-on yun. Kasi pag naka-on yun, yung mga bago mong upload na video ay magkakaroon niya ng views. Kaya kung ikaw rin, gaya ko na nagtataka din na kung dati nagkakaroon ng mga views yung mga video mo, o kaya nagkakaroon ng mga dagdag na views yung mga bago mong upload, tapos bigla na lang nawala o tapos bigla na lang kumaunti o kaya nabawasan dahil pala sa settings na update ng YouTube yan. So, ginawa ko guys, in-on ko yun. Kumbaga, dapat pala naka-on yun para naman yung mga bago mong upload magkakaroon na ng views. Kasi dati guys, yung settings na yan, pag isa lang yan, pag naka-on yan, lahat ng na-upload na video mo, luma man o kaya bago, ipopromote ng YouTube. Kapag yung mga videos na luma at bago. So ngayon, meron palang settings na pwede ka nang mamili. Kasi ako dati, kasi ngayon, lahat ng mga views na nanggaling sa channel ko ay mula pa sa mga nakaraang upload. Kung baga, last 2 years ago o kaya 1 year ago, doon pa nanggaling yung mga views ko. So, yung tiningnan ko talaga yung analytics, tapos nakita ko na yung mga bagong upload, halos wala, halos kakaunti.
Ayun nga, doon ko nalaman na dapat pala naka-on ang settings na yan. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo guys kung paano ma-on ang settings na yan nang sa ganun, yung mga bago mong upload, magkakaroon ng views dahil sa settings na yan na upload ng YouTube Studio. Ito guys, puntahan natin guys kung paano natin ma-on yan kasi napakasimple lang naman pala. Kailangan lang palang i-on yan. Let's go!
So dito guys, punta ka sa cellphone mo, i-click mo yung Chrome. Tapos sa search bar ng Chrome, type mo yung word na YouTube Studio. Makikita mo naman kung na-search mo na yan dati, mayroong suggestions yan. So kapag na-click mo na yung, na-search mo na YouTube Studio, continue lang yung click mo. Tapos sa YouTube Studio, pagkatapos niyan, mapupunta ka sa YouTube Studio account mo. Mapupunta ka sa dashboard. Hahanapin mo lang dyan yung Home tab. Kasi sa Home tab, dun yung settings na yan. Pero bago yan guys, click mo muna pala yung customization. Para naman ma-customize mo yung home tab mo. Ito. Tapos, hanapin mo lang ang settings na ganito. Makikita mo lang ito sa YouTube Studio Home tab. Ayan ang Home tab guys. Scroll mo pababa. Click mo yung Home tab. Yan. Scroll mo pababa. Tapos makikita mo yung more settings. Click mo yan. Pagkatapos mong i-click, makikita mo dyan guys yung dalawang settings. Ayan. All content recommended. Pero guys, yung piliin mo yung sa baba na recent content only for the last 12 months na na-post mo. Kasama yan guys sa mga bago mong video upload. So click mo lang ang done. Tapos punta ka sa taas ng home tab mo. I-click mo lang yung publish. Nang sa ganun ay yung settings na yan ay masave. Ganito lang kasimple ang pag
So guys, kung bago ka pa sa channel ko guys, i-click mo na yung subscribe button para naman updated ka sa mga bago ko pang video na i-upload. At saka guys, meron pala akong mga join members only video na pwede ka mag-member dun. Nasa ganun ay mapanood mo yung mga members only video ko nasa channel ko, nasa mga members lang ang makakapanood. At pwede mong i-like, i-share, o kaya mag-comment ka sa video ko kung nagustuhan mo ang tutorial na ito. Yun lang guys. Thank you.